Hello mga kajuit, ito. Alam nyo na kung ano tong bit-bit-bit-bit. So nakalipat na po kami dito sa aming bagong accommodation at alas 3 na kasi ako nakatulog kagabi kaya tinanghali ako ng gising. So alas 9 na po ng umaga. Siyempre kailangan natin na dalhan ng pagkain ng ating alaga. So punta namin si Tagpi. So ito yung nilipatan namin mga kajuit. Kung mapapansin nyo ano, walang masyadong tao. Di gaya doon sa pinanggalingan namin na maraming tao sa labas. So nandito na kami mga kajuit sa gate na to. May face recognition siya para makalabas ka ta mag-open siya. Yan. At ayan mga kajuit, kasama ko si Uragon pupunta ngayon doon at dadalhin namin yung mga gamit na hindi na kailangan na ano, pwedeng panluto para doon kami makapagluto-luto. So gagawa na lang kami ng paraan mga kajuit para kahit papaano eh, makakatikim pa rin kami ng sariling luto kahit na once or twice a week. So dito na lang kami magluluto ni Uragon. Ayan, sakripisyo mga kajuit, kailangan pandala sa butas. <laughs> Nagtitraining si Uragon para pumayat daw. Ay ito mga kajuit, pwedeng gawing pintuan. Kunin ko na lang to, bitbitin. So, ayan, nilusot na lang din namin sa butas yung ano, para makapag-shortcut kami. Ito mga kajuit, nandito na kami sa bahay nila Tagpi. Hello Tagpi! Kumusta? Pasensya na ano, na late kami ano? Hello! Opo. Sandali lang ha. Palit tayo ng ano.
Ay, nakalabas? Nakalabas si Tagpi. Hello. Halika na, halika na. Saan siya dumaan? Ba't lumabas ka? Halika na, halika na. Gutom na sa Tagpi mga kajuit. Kalabas pala siya. Dito sa butas? Tagpi! Paano kita ipasok niyan? Ay, nandun pala yung kainan mo. Ay, ito na lang, dito na lang. Gugutom na si Tagpi mga kajuit. Tagpi, halika. Dito tayo sa lilim. Wawa naman si Tagpi. Gutom na. Ha. Tinanghali kasi kami mga kajuit dahil alas 3 na kami nakatulog kagabi sa paghakot ng gamit. Kain ka na. Sige na, kain ka na. Kuhanin ko lang din yung ano, kainan ng mga papis. Sige, kumain ka lang dyan. Linisan ko lang mga kajuit itong ano, pagkainan ng mga papis at bibigyan ko din sila ng pagkain. So sa mga suggestion nyo mga kajuit, lahat yan ano, aayusin natin. Pasensya na rin kayo kung minsan na yung pagsagot-sagot ko kasi yun nga po ano, yung sa sitwasyon, pagod, tapos yung comment nga na ano, minsan although concern naman talaga kayo, kaya lang sabi ko take time dahil ano pa lang, kalilipat pa lang namin. Hindi para sa mga papis mo to. Ito sa'yo. Ibigay ko lang sa mga papis. Aayusin ko po tong ano, tong kanilang bahay. Chu! Ah. Chu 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 chu. Hindi ka na makapasok doon. Tubig.
Ah. Kainin mo na yung Tagpi. Bakit kayo umiiyak? Pasensya na muna ano. Hindi ko pa kayo mailalabas kasi wala pa tayong ano, pintuan. Ah, ito oh. Doon oh, sa kabila nandun yung pagkain nyo. Ito. Oh, ibagsak na kita, hindi kita maabot eh. Ayan. Pakainin lang natin sila mga kajuit dahil nag-iiyak na. Ha?
Mababaw na kami.
<laughs>
Diyan lumusot oh.
Nakalusot pala dito. Nakakalusot pala si Tagpi dito mga kajuit ha?
Dito, sumampa o sumampa.
Dito? Ah, nagutom na kasi siya siguro mga kajuit dahil medyo late na talaga yung dating namin. Ha, Tagpi? Nagutom ka na? Pasok ka na doon sa loob ha? Pasok na natin sa loob. Tagpi sa loob. Ah, talon ka na dyan. Sige na. Talon, talon. Sige, talon. <laughs> Grabe din talaga tong sakripisyo namin ngayon mga kajuit. So, sa holiday mga kajuit, ano, magpupukus ako dito, ayusin ko tong kulungan para nakakapasok ako dito. At the same time, madali din ilabas si Tagpi. Pati yung mga papis. Ngayon kasi ang ginagawa ko, ganito lang mga kajuit. <laughs> Para makasampa ako. Ha, Tagpi. Kain ka na. Ay, ito pala yung isang kainan, no? Tapos yung sa pagdudumi na sinasabi nyo, ayan, pupunta po sila dito para dumumi. Tagpi, oh.
So ito muna yung update mga kajuit, yung day 3 natin sa pagpapakain dito sa mga puppies at tatlong araw na rin nila dito sa kanilang bagong bahay. So kami din, kalilipat din namin sa aming bagong accommodation. So abangan nyo pa mga kajuit yung mga transformation na mangyayari dito sa bahay ng mga aso. Ito, ganito lang munang pansamantalang ginagawa ko. <laughs> Ano Tagpi? Di ba sabi ko araw-araw kita pupuntahan? Mamayang hapon pupuntahan pa rin kita dito. Ito yung tubig mo ha? At maraming maraming salamat din mga kajuit kay Uragon Vlogs dahil siya yung kaagapay ko ngayon sa pagtingin-tingin kila Tagpi. So soon abangan nyo po yung ano, cooking vlog niya dito. So ito mga kajuit, magbaklas ako ng isa. Yung sinasabi nyo ano, wala po kasi akong gamit ngayon no. Nakaano na ako kahit pa paano. Ng bareta. Hirap tanggalin. Ayan, para may ano lang, siwang lang mga kajuit. Tapos ito nga po ano, lalagyan natin ng pintuan. Ayan. Sa ano po siguro, sa aming holiday. 3 or 4 days po kaming walang pasok. Hello, Tagpi! Ah, dito siya sa ano pala.
Diyan ka muna, Tagpi, ha. Papakabait lang, antay-antay mo lang na ano, matatapos lang din na natin tong inyong bahay-bahay. Diyan ka mahiga sa ano, sa binasa ko. Huwag ka nang malungkot, ha. Oo. At saka huwag kang lalabas kasi pag wala ako, hindi ka makakapasok diyan. So ayan mga kajuit, tapos nang magpakain at pahinga din muna kami dahil ano, mainit na, at the same time kulang sa tulog, tapos yung mga gamit namin nandun lang sa kwarto na nakatiwangwang, so mag-aayos pa rin kami. Thank you po sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa ginagawa natin kay Tagpi.